Magandang araw po. Ngayon, sa ating gagawing salita, puso, tugon na pagninilay, ating pong titignan ang mabuting balita mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata sampu, talataan isa hanggang siyam. Ito po ay papamagatan nating Sinugo Ako, Tagapagdala ng Kapayapaan at Mabuting Balita. Ating po pagnilayan muna ang sinasabi ng mabuting balita. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng pitumpu't dalawa. Pinauna niya sila ng dalawa-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo. Sinusugo ka kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay ng inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayo magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang inihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ngayon po, tingnan natin kung anong sinasabi ng banal salita at suriin natin ang nilalaman ng ating puso nang gayon tayo'y makatugon sa ating sariling pamumuhay. Tingnan natin ang salita. Isinugo ni Jesus ang pitumpu't dalawang alagad ng dala-dalawa sa mga pook na balak niyang puntahan. Binigyan niya sila ng mga tagubilin. Huwag magdala ng labis na gamit. Magdala ng kapayapaan, pagalingin ang may sakit, at ipahayag ang paghahari ng Diyos.
Makikita ang susi sa Ebanghelyo. Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngayon naman, saliksikin natin ang sinasabi ng ating puso. Ang bawat Kristiyano ay sinusugo, hindi lang ang mga pari o madre. Tayong lahat ay bahagi ng pitumpu't dalawang alagad ni Kristo sa makabagong panahon. Ngunit ang tanong, tinatanggap ko ba ang misyong ito ng may bukas na puso? Ako ba ay tagapagdala ng kapayapaan o ng kaguluhan? Mabuting balita ba o chismis? Madali tayong mabalot ng takot, hiya o katamaran, pero ang Ebanghelyo ay may paalala. Huwag matakot sa asong gubat. Sa bawat bahay, opisina, klase o online post, may puwang tayong maghatid ng presensya ni Kristo. Tingnan naman natin ang ating marapat na gawing tugon. Ngayong araw, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na humayo kayo. Marapat na gawin mong misyon ang araw-araw mong buhay. Magdala ng kapayapaan sa tahanan mo. Sa social media, mag-post ng kabutihan, hindi ng galit o paninira. Makinig sa mga may sakit o sa mga taong may problema. Ibahagi ang mabuting balita sa gawa, sa salita, at sa panalangin. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang mahalaga, ikaw ay bukas, handa, at tapat. Samahan niyo po ako para sa ating maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, salamat sa pagtitiwala mong isugo ako tulad ng pitumpu't dalawang alagad. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang dalhin ang iyong kapayapaan saan man ako naroroon. Punuin mo ang aking puso ng habag at malasakit sa iba. Sa gitna ng kahinaan at takot, gawin mo akong tapat na saksi ng iyong paghahari. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.